Umaga po sa inyong lahat. Kami po ang ikalawang grupo na magprepresenta ngayong umaga. At ang pamagat ng grupo ay Ang Langgam at ang Tipaklong. Ang mga tauhan ng kwento ay sila Richelle, Mylene, at si Rafael.
Balik-balik sila. Hindi ko man una. Hindi ko makakuan.
General at Mylene, Paulo at si Rex. Ako ang Tipaklong.
Isang araw.
Tipaklong, maghanda ka sa taglamig.
Malaki ako, hindi ko kailangan maghanda ng buong tag-init.
Sige, mauuna na lang ako. Pwede mo ba akong tulungan sa... Pwede mo ba akong isakay sa iyong likod? Nangangalay na kasi yung paa ko.
Bahala ka dyan, maglakad ka hangga't kaya mo.
Uy, bawal na. Ayaw, di ba? Ayaw, di ba?
Anong nangyari sa'yo? Tipaklong. Si Tipaklong kasi hindi ako tinulungan. Nangangalay na kasi yung paa ko. Na magdala ng dinadala mo. Babalikan na lang kita. Sige. Halika na.
Nilalamig na po ako. Pumasok dyan.
Nung nadapa ako, tinulungan mo ba ako?
Hindi na, ang lamig kasi dito eh.
Umalis ka na.
Sige. At ang natutunan ko sa kwento ay maging handa para sa hinaharap.
Abi ra dili.
Pwede na niyo sir?
Sayo na. Balong
Video ko.
Uy, magsayaw pa mo.
Buwasan na ninyo, ay!
Ayaw na ipahubo, ayaw na ipahubo. Kana lang imo. Okay, ready?
Dan. Danila.
Ayaw pagpalayo sa speaker.
Danila. Pasan, bakit ang cellphone nimo?
Sir, pwede pa sound?
Pwede ra. Sige, go.
Pasan? Aya. Ibigay.
Si Mariana, Mariana Call. Ito pag
Anak na ila.
Yeah.
Sila magkuan kay ulaw kayo. Dili sila mag-ala. Ulaw do kayo.
Netan!
Manilo.
Eh, di sila mag-ala.
Bluetooth.
Ulaw do kayo, alo.
O ayaw pagdukduka. Okay, ready na?
Napabula man ni ah.
Lungon?
Hala ba? Lungon.
Nalangan kaayo.
Langan daw.
Wala na oras. Sige, kantahan na lang ninyo. Ready, ready. Dapat gi-prepare na daan. Ready. 5, plaster. 5, 4, window, window. Plaster. 5, 4, 3, 2, and start.
Banana cha-cha, eh, banana cha-cha, eh, la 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 la, ooh, oh mama, banana na, yeah, sana sa'yo, apa pa, okay na na kiri, cha cha, eh, mo na na kiri, cha cha cha, eh, abay dure, abay dure, mora mora, ya. Banana cha-cha, ooh, banana cha-cha, ooh, tabasa la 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 la, ooh, oh mama, banana na, yeah, sana sa'yo, apa pa ba, okay na na kiri, cha cha, eh, Mama kiwi, Mora mora ya. 사랑해요, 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 pa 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 사랑해요.
Hawid din sa kamot. Hawid din sa kamot.
사랑해요.
Hawid din sa kamot.
Awit sa kamot.
Linya na mo sa likod din. Hawid sa kamot and bow dayon. Ready? 5, 4, 3, 2, and patas.
We are the group 2.
Okay, palak.